Tanong ako, bakit siya yung iconic na pangpasalubong? Ano bang dahilan?
Hindi ko alam. <laughs> Mabenta kasi yan, sir.
Tsaka,
Sumagi rin ba sa isip nyo na kung bakit si Barrelman ang naging simbolo ng mga pasalubong dito sa Baguio? Well, bago ko sagutin to, papakita ko muna sa inyo kung anong ginawa ko sa Baguio at kung saan ako nagstay. Let's go! Dito nga pala ako nagstay sa TheLedge. Matatagpuan nga pala ito sa Santo Tomas Road, Baguio. So dito naman sa taas, dito ang dining area nila. So overlooking ito. And by the way, pwede kayo magdala ng food na galing sa labas, since wala silang restaurant dito sa TheLedge. So next, punta naman tayo sa kwarto ng TheLedge. Tatlong kwarto lang ito. Dito ako nagstay sa Dian o Diyan. Tapos naka-keycard na sila. At ito na ang ating kwarto. Voila! Ganda, di ba? Solid yan. Nako, overlooking. Tapos ito yung maganda sa kwartong ito, isang malaking glass window. Tapos sa gabi, ito naman na makita mo, ang city lights ng Baguio. Next, pakita naman natin ang kanilang common CR. By the way, magkahiwalay dito ang babae at lalaki. At syempre, meron din silang hot and cold shower. So yan ang aking quick review ng pagstay ko dito sa TheLedge. Sana nagustuhan niyo yung place. Since ito ang malapit sa TheLedge, dito muna ako nagpunta sa Wrightpark at syempre sa Themansion. At syempre nag-picture taking din ako at sa sikat na St. Bernard na si Maui. So next na destination naman natin ay ang Minesview.
Picture mo na si Alvin. Yan, <laughs> yan, si Alvin.
At pagkatapos natin mamasyal at since ito ang malapit sa Minesview, puntahan naman natin ang isa sa mga magandang branch ng Coffee Project. Next, pagkatapos natin mag-Minesview at mag-coffee, mamamasyal muna ako sa Session Road. James Wright Cafe. So kung nandito kayo sa Session Road, puntahan nyo itong James Wright Cafe na to. Napakasarap ng mga sweets nila, ng mga pastries nila dito. Try nyo rin itong milkshake na to, panalo. At syempre, subukan nyo rin itong grilled cheese sandwich. The best. At pagkatapos natin mag-dinner sa James Wright, ang next na pupuntahan naman natin ay itong night market ng Baguio. At pagkatapos natin mamili dito sa night market, syempre mag-food trip naman tayo dito. Marami kayong makita dito, mga Korean street foods, panalo. At pagkatapos natin mamili at mag-food trip dito sa night market, diretso na tayo sa ating second hotel. And dito tayo matutulog ngayon sa 217 Bonifacio Residences. At syempre bago tayo umuwi ng Manila, puntahan muna natin ang Strawberryfarm. Let's go!
Ate, may tanong ako.
Ano, sir?
Bakit si Barrelman ang iconic na pang ano?
Kabang, di ko alam, <laughs> sir.
Ano bang dahilan? Tsaka <laughs>
Basta ano lang kasi, mabenta kasi yan, sir.
Tsaka bakit yung mga ashtray?
Oo. Ashtray. Mabenta talaga, sir.
Ano kayang dahilan nila bakit si Barrelman?
Yung, ewan ko, hapon yata, merong nagpagawa ng ano daw, tete sa Kalinga.
<laughs>
Doon yata ah. <laughs> Tapos, oo.
Doon nag-originate yung ano. So, hapon ang ano.
Hapon yata, or yung Amerikano, nagpagawa.
Tapos naging nag-trending na.
Tapos yun, naging uso. Tapos mabenta.
Okay.
Ganyan lahat ng <laughs> hanap.
Nagtataka kasi ako bakit lagi si ano.
Oo. <laughs>
So yun, alam niyo na. Sino kaya yung hapon na yun? <laughs> Thank you.
Sige po.
Ate, may tanong ako sa Barrelman. Bakit siya yung iconic na pangpasalubong?
Ano yan? Ukit ng mga Ifugao. Alam mo Ifugao?
Ifugao.
Yung taga Banawe.
Gumagawa ng mga ano, oo.
Oo.
Cordillera, Igorot din yung mga yan.
So, ibig sabihin, lagi sila nakatayo.
Yung mga Ifugao. Alam mo Ifugao?
<laughs>
Hindi, pero ano lang, parang for fun lang nila yan.
For fun lang.
Saka, nung nagawa kasi yan, parang maraming natutuwa.
So, nag-viral, oo.
Tapos naging viral. Naging mabili na. Kaya alam mo naman mga Ifugao, pag yung ano mabili, yun yung inuukit talaga.
So yun guys, nasagot na rin ang katanungan ko kung bakit si Barrelman ang naging simbolo ng mga pasalubong dito. So sana nag-enjoy kayo sa ating video for today. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga posting. Thank you guys!
Tanong ako, bakit siya yung iconic na pangpasalubong? Ano bang dahilan?
Hindi ko alam, <laughs> sir.
Tsaka
Mabenta kasi yan, sir.
Sumagi rin ba sa isip nyo na kung bakit si Barrelman ang naging simbolo ng mga pasalubong dito sa Baguio? Well, bago ko sagutin to, papakita ko muna sa inyo kung anong ginawa ko sa Baguio at kung saan ako nagstay. Let's go! Dito nga pala ako nagstay sa TheLedge. Matatagpuan nga pala ito sa Santo Tomas Road, Baguio. So dito naman sa taas, dito ang dining area nila. So overlooking ito. And by the way, pwede kayo magdala ng food na galing sa labas, since wala silang restaurant dito sa TheLedge.
So next, punta naman tayo sa kwarto ng TheLedge. Tatlong kwarto lang ito. Dito ako nagstay sa Dian o Diyan. Tapos naka-keycard na sila. At ito na ang ating kwarto. Voila! Ganda, di ba? Solid yan. Nako, overlooking. Tapos ito yung maganda sa kwartong ito, isang malaking glass window. Tapos sa gabi, ito naman na makita mo, ang city lights ng Baguio. Next, pakita naman natin ang kanilang common CR. By the way, magkahiwalay dito ang babae at lalaki. At syempre, meron din silang hot and cold shower. So yan ang aking quick review ng pagstay ko dito sa TheLedge. Sana nagustuhan niyo yung place. Since ito ang malapit sa TheLedge, dito muna ako nagpunta sa Wrightpark at syempre sa Themansion. At syempre, nag-picture taking din ako at sa sikat na St. Bernard na si Maui. So next na destination naman natin ay ang Minesview.
Picture mo na si Alvin. Yan, <laughs> yan, si Alvin.
At pagkatapos nating mamasyal at since ito ang malapit sa Minesview, puntahan naman natin ang isa sa mga magandang branch ng Coffee Project. Next, pagkatapos natin mag-Minesview at mag-coffee, mamamasyal muna ako sa Session Road.
James Wright Cafe. So kung nandito kayo sa Session Road, puntahan nyo itong James Wright Cafe na to. Napakasarap ng mga sweets nila, ng mga pastries nila dito. Try nyo rin itong milkshake na to, panalo. At syempre, subukan nyo rin itong grilled cheese sandwich. The best. At pagkatapos natin mag-dinner sa James Wright, ang next na pupuntahan naman natin ay itong night market ng Baguio. At pagkatapos natin mamili dito sa night market, syempre mag-food trip naman tayo dito. Marami kayong makita dito, mga Korean street foods, panalo. At pagkatapos natin mamili at mag-food trip dito sa night market, diretso na tayo sa ating second hotel. And dito tayo matutulog ngayon sa 217 Bonifacio Residences. At syempre bago tayo umuwi ng Manila, puntahan muna natin ang Strawberryfarm. Let's go!
Ate, may tanong ako.
Ano, sir?
Bakit si Barrelman ang iconic na pang ano?
Kabang, hindi ko alam, <laughs> sir.
Ano bang dahilan? Tsaka <laughs>
Basta ano lang kasi, mabenta kasi yan, sir.
Tsaka bakit yung mga ashtray?
Oo, ashtray. Mabenta talaga, sir.
Ano kayang dahilan nila bakit si Barrel Man?
Yung, ewan ko, hapon yata, merong nagpagawa ng ano daw, tete sa Kalinga.
<laughs>
Doon yata ah. <laughs> Tapos, oo.
Doon nag-originate yung ano. So, hapon ang ano.
Hapon yata, or yung Amerikano, nagpagawa.
Tapos naging nag-trending na.
Tapos yun, naging uso. Tapos mabenta. Mm.
Okay.
Ganyan lahat ng <laughs> hanap.
Nagtataka kasi ako bakit lagi si ano.
Oo. <laughs>
So yun, alam niyo na. Sino kaya yung hapon na yun?
Mm.
<laughs> Thank you.
Thank you po.
Ate, may tanong ako sa Barrelman.
Mm.
Bakit siya yung iconic na pangpasalubong?
Ah, ano yan? Ukit ng mga Ifugao. Alam mo Ifugao?
Ifugao.
Yung taga Banaue.
Gumagawa ng mga ano, oo.
Oo.
Ah. Cordillera, Igorot din yung mga yan.
So, ibig sabihin, lagi sila nakatayo.
Mga Ifugao. Alam mo Ifugao?
<laughs>
Hindi, pero ano lang, parang for fun lang nila yan.
For fun lang.
Saka, nung nagawa kasi yan, parang maraming natutuwa.
So, nag-viral.
Tapos naging viral.
Oo.
Naging mabili na. Kaya alam mo naman yung mga Ifugao, pag yung ano mabili, yun yung inuukit talaga.
So yun guys, nasagot na rin ang katanungan ko kung bakit si Barrelman ang naging simbolo ng mga pasalubong dito. So sana nag-enjoy kayo sa ating video for today. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga posting. Thank you guys!